Ayan kasi flex kayo ng flex. Feeling nyo mga untouchable kayong tao. Ano kayo ngayon? Iba sa inyo nag-deactivate, nag-private account, nag-disable ng comment section. For what? Masilihan ang dapat silihan para pag naanghangan, sabay-sabay kumanta ng do, re, mi.
I know
Some of you alam ang ibig kong sabihin niyan.
pinalaki
Pinalaki nyo ng mali mga anak nyo. Binigyan nyo ng full blast privilege na galing sa kaban ng bayan. Habang ang ibang tao naghihikahos, kayo naman flex kayo ng flex ng mga pinagkakagastusan ninyo gamit ang pera ng bayan.
kayo madami
Madami tayong negosyo, madami tayong diskarte para kumita ng pera.
pera.
Madami tayong retainer.
Pero puro
Pero lahat ng yan, puro may bawas yan dahil sa tax. Pero saan napupunta?
ta
Sa mga taong gahaman. Alam nyo mga frenny, ang batas, ang gobyerno, dapat pinoprotektahan tayo laban sa mga korap na tao.
pero
Pero baliktad, diba? Dahil ang korap na tao ang pinoprotektahan ng batas at ng gobyerno laban sa atin na nagtatrabaho ng maayos, patuloy na lumalaban ng patas.
tin pas from
Farm to market roads, economic growth, wala ang mga yan dahil sa mga gahaman. Saan ka ba nakakita ng maayos pa yung kalsada, tinitibag na naman?
samantalang
Samantalang yung sa kabilang kanto, taon na, wala pa din aksyon. Ang daming batas ng Pilipinas, mga frenny.
ang
Sa dami niyan, hindi alam ng iba sa inyo.
no
Gawa ng gawa ng batas, hindi solusyon yun. Ang tanging kailangan ay proper implementation.
ang ipatupad
Ipatupad ng tama. Yun ang kailangan. Implementation.
kaya
Kaya saludo ako sa mga kasamahan natin sa Senado na lumalaban para sa karapatan ng bawat Pilipino laban sa mga taong korap at tarantado.
no rules sa
Rules of the game. Sa politika, kapag kinalaban mo ang korap na nakaupo, tatakutin ka niyan, pagbabantaan ka niyan. Worst thing is, maglalaho ka na lang ng parang bula. You know guys what I mean. Ganyan ang laro ng politika. Yung mga korap na yan, ang tataas ng tingin sa sarili, hindi applicable sa kanila yung katagang I only kneel to God.
tika
I don't see Him here. Dahil para sa kanila, Diyos sila na dapat katakutan at sambahin. Buwisit na korap yan.